Ito mga ka-works, ah, tinitingnan ko lang sa computer kung okay na yung C, ayan, oh, C P K, oh, lumalabas. Oh. Pag ganyan kasi, ah, may problema yung C K P niya. N MAX version two, naka-check engine, issue lagi yung C P K, ah, C K P, sorry naman uli. Lagi madalas kong banggitin C P K. C K P pala. Ito po yun. So, nagpalit na yung client ng C K P, yun nga lang, replacement. Sabi kasi original pero replacement. Nung maikabit kasi namin to, ganun pa rin. Check engine pa rin, pero maandar naman. So, nagpalit kami ng ibang brand. Ah, ito, Racing Monkey. Karamihan naman ito ay kinakabit ko. Yun, sa ngayon, wala pa naman akong feedback na hindi naririnig na hindi maganda sa brand na yan. Kumpara dito sa C K P. Yan. Nagpalit na ng C K P, ganun pa rin. Nagche-check engine pa rin. Ito mga ka-works, ah, nagkakaroon tayo ng ah, check engine na erasure kasi meron siyang C K P erasure eh. Hindi yan may erase kapag hindi natin i-reflash. Ito ang aming reflashing at reprogram. Kung tawagin sa labas ay repro-, ah, reflashing. Dito naman sa amin, reprogram para mawala yung history ng check engine. So, wait lang mga ka-works, medyo matagal-tagal yan. Ito mga ka-works, nasa seventy percent, seventy-one yung ating reprogram ng E C U. Kasi meron siyang, yung N MAX natin na chinecheck, meron siyang uh, C K P na erasure history. So, kailangan nating uh, i-reprogram yan. Kung tawagin sa iba ay repro-, reflashing. Dito po sa amin sa Yamaha ay reprogram para mawala po yung erasure ng kanyang history. May erase po. Ito mga ka-works, malapit na. Nine, yun, ninety-nine, one hundred percent. So, hintay lang natin magkaroon ng successful na reprogram ng E C U. Yan po. Pahintay-hintay lang. So, sa mga magpapa, yan, nakalagay na po, recro-, uh, reprogramming complete. So, after nito, ready na pong umalis ang client at uuwi na siyang masaya. Wala na siyang problema sa history ng kanyang, ah, C K P sensor. So, exit lang natin mga ka-works. Okay na, boss?
Vlogger ah. Anong tawag doon?
Siyempre, kailangan mag-upload.
Paano pag yung, wala bang ganyan yung sa akin? Hindi ginaganyan?
Wala eh. Ano ba?
Ah, di oh.
Ano ba? Ano ba?
Yung version one.
B one yung sa'yo eh.
Ginaganyan din yun?
Ito mga ka-workshop. After natin ma-reprogram yung kanyang unit, start na natin at i-on kung nandyan pa yung check engine.
Ito yung umiilaw. Ngayon wala na kasi nga ah, nagpalit na tayo ng magandang klase na C K P sensor. Dahil kasi ang history nito, napalitan ng local na C K P. Ito, replacement. So nagkakaroon siya ng history ng check engine. So okay na to mga ka-works after na ma-install ng panibagong C K P. Salamat.